Title nito talagang makukuha kita. <laughs> Ah, uh, dito ako ngayon sa M C R. Kala Mac Nasty One. Wala, miss ko lang ibang nakapending kong kanta rito, hindi ko pa natatapos. Battle bars to, yo. Yeah. Mahilig kayo sa mga hardcore. Yeah. Oh. Kaya ko pa kaya? Yeah. Kaya ko pa kaya? Nakayabang yan. Hey, ah. Laging tumatakbo sa isip ko ang mga katanungang di ko masagot-sagot, dulot ng takot ko na muling masaktan at muling lumuha. Umasa sa wala, mabiglang muli may iwan na nag-iisa. Hanggang kailan ba, kailan ba matatapos to? Ang mga paghihirap ko, saan ba makahagilap to? Tunay na pag-ibig na lagi mong gabay sa hirap at ginaway di maghihiwalay. Pagkat ayoko nang mabulag pa na mga nilalang pakarat mukhang malamahika nila. Ayoko na, ayoko na, suko na ako sa mga babaeng magalang gamit tapos iiwan ka. Tanong ko lang, ay meron pa bang natitirang pag-asa na muling sumaya? Muli pa kayang mabago pa ang tadhanang ito? Sa pagdating mo sana ay iba na at di tulad niya. Pakiusap lang naman, wag mo na sana akong sasaktan. Masyado nang marami ang mga drama sa akin, wag mo nang dagdagan dahil ayoko nang masaktan pa. Pakiusap lang man, wag ako ibalala. Sana'y maunawaan mo itong damdamin ko. Sa pagdating mo sana'y magbago na ang takbo ng mundo. Whoa, yeah, yeah, yeah. Time.